Binigyang linaw ni political analyst at Professor Antonio Contreras sa kanyang punto de vista sa Rise and Shine Pilipinas na isa sa sanhi ng pagbaha bukod sa pagpuputol ng mga puno at pagkasira ng mga kagubatan ay ang pagbabara sa mga dating daluyan ng tubig, kabilang na ang mga ilog at estero. Sabi ni Contreras, sa halip na malayang dumaloy ang tubig, natakpan at naharangan ito ng mga establishmento at mga kabahayan. Aniya, may mga lugar sa Pilipinas na natural na flat plain o talagang binabaha. At dahil nga natayuan na ng mga estruktura, hindi na makadadaloy ng maayos ang tubig patungo sa mga ilog at lawa.
Dahil nga nakialam na tayo, pinutol na natin ang ating mga kahoy. Wala nang pumipigil sa pagdausdos ng tubig. Dahil po tayo'y binarhan na natin ang mga ilog at mga daluyan ng tubig. Sinemento na po <laughs> natin ang ating mga lupain. Lalo pong lumala.